Kinoronahan na ang pinakamaganda at bagong reyna ng buong universe na mula sa bansang Denmark, si Victoria Theilvig, ang ating Miss Universe twenty twenty-four. Atin siyang lubos na kilalanin. The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Miss Universe twenty twenty-four Victoria Theilvig ng Denmark. Si Victoria Kjær Theilvig ay isang twenty-one-year-old na negosyante at professional dancer na ipinanganak noong two thousand four sa Søborg, Gribskov sa capital region ng Denmark. Nais ni Victoria na maging isang abogado balang araw. Sa paglaki sa tahimik na suburb ng Copenhagen, nakapagtapos siya ng bachelor's degree sa business at marketing mula sa Lyngby Handelsgymnasium sa Kongens Lyngby. Ngunit higit pa sa mga tagumpay sa akademya, si Victoria ay isang halimbawa ng isang babaeng may talino, kagandahan at determinasyon sa pag-abot ng kanyang mga pangarap. Sa edad na sixteen, nagsimula si Victoria sa isang kahanga-hangang hakbang sa mundo ng negosyo. Itinatag niya ang kanyang sariling kumpanya ng eyelash extension. Sa isang panayam ni Diane Castillejo, ibinahagi ni Victoria na ang kanyang inspirasyon sa negosyo ay ang pagnanais niyang magbigay ng komportableng karanasan sa kanyang mga kliyente. Bukod sa tagumpay sa mundo ng kagandahan, si Victoria ay aktibo rin sa industriya ng alahas, partikular sa pagbebenta ng mga diamante. Ang kanyang karanasan at kaalaman sa mga mamahaling bato ay nagbigay sa kanya ng reputasyon bilang isang maalam at mapagkatiwalaang tagapayo sa mga kliyente sa larangan na ito. Bago pa man siya nakilala bilang beauty queen, si Victoria ay isang professional dancer. Sumali siya sa iba't ibang lokal at international na kompetisyon tulad ng European Championships at World Championships. Para kay Victoria, ang sayaw ay isang paraan ng pagpapahayag ng sarili at pagkonekta sa ibang tao. Sa kanyang mga panayam, madalas niyang banggitin na ang sayaw ay naging kanyang takbuhan, isang pinto sa mundo kung saan siya ay nakakalaya at nakakahanap ng tunay na koneksyon sa iba. Ang kanyang karanasan sa sayaw ay hindi lamang nakatutok sa kanyang sariling karera, kundi ipinapasa rin niya ang kanyang kaalaman bilang isang dance instructor sa mga taong nais matuto. Hindi rin maikakaila ang puso ni Victoria para sa adbokasya sa kapakanan ng mga hayop. Bilang isang beauty queen, naglilingkod siya bilang isang matatag na tinig para sa pagprotekta sa mga hayop at nagtataguyod ng mga makataong pamamaraan sa mga industriya na may epekto sa kanilang mga tirahan. Buwan bago sumabak sa Miss Universe, bumisita siya sa Dyreværnet, isang samahang naglalayong magbigay ng pangangalagang medikal, tirahan at pagmamahal sa mga hayop na naabuso o napabayaan.
Bilang isang fur mom, si Victoria ay may malaking malasakit sa kapakanan ng mga hayop. Sa kanyang Voice of Change na video para sa Miss Universe twenty twenty-four, ipinakita niya ang kanyang adbokasya sa proteksyon ng mga hayop. Ayon sa kanya, ang pagtataguyod ng proteksyon sa mga hayop ay hindi lamang tungkol sa kabaitan, kundi ito rin ay isang paraan upang ipakita kagandahan ng ating pagiging makatao. Ang kanyang paglalakbay sa mundo ng mga beauty pageant ay nagsimula sa Miss Denmark, ang pinakaprestihiyosong pambansang patimpalak ng kanyang bansa. Noong twenty twenty-two, nakilala siya sa buong mundo matapos makapasok sa top twenty ng Miss Grand International. Nakilala siya bilang Human Barbie dahil sa kanyang maladyosang anyo na kahawig ng iconic na manika, dahilan upang agad siyang maging paborito ng mga tagahanga at mga hurado. Noong September twenty twenty-four, kinoronahan si Victoria bilang Miss Universe Denmark twenty twenty-four. Bago pa man ang kompetisyon, siniguro niyang nakita at nasaksihan niya na ang iba't ibang kultura sa buong mundo. Para sa kanya, mahalaga ang magkaroon ng kaalaman mula sa iba't ibang panig ng mundo upang maging handa sa anumang hamon. Ilan sa mga bansang binisita niya ay ang Greece, Indonesia at Spain. Victoria at the Miss Universe twenty twenty-four Coronation Night. Si Victoria ay isa sa mga kandidatang tumatak at namayagpag sa Miss Universe twenty twenty-four mula sa kanyang kahanga-hangang performance sa swimsuit competition, evening gown at sa kanyang makapangyarihang sagot sa question and answer portion. Si Victoria nag-iwan ng malaking marka sa buong mundo at pinatunayan niya na siya isang tunay na reyna. Sa unang elimination round ng Miss Universe twenty twenty-four, si Victoria ay pinalad na mapasama sa top thirty. Sa pagkakataong ito, ang lahat ng mga kandidata ay lumaban sa swimsuit competition. Pinahanga ni Victoria ang lahat sa kanyang stunning at sexy looks sa suot niyang two-piece blue bikini at golden shawl. Rumampa siya sa stage na may malakas na kumpiyansa at ipinamalas ang kanyang kahusayan sa paglalakad. Ang kanyang pagganap ay hindi matatawaran. Bawat hakbang ay may pahayag at ang kanyang poise at elegance ay nagbigay daan sa kanyang tagumpay. Ang amazing na performance ni Victoria sa swimsuit competition ay nagbigay daan sa kanya upang makapasok sa susunod na round at maging isa sa top twelve. Pagdating ng evening gown competition, muling ipinakita ni Victoria ang kanyang kahusayan. Suot ang isang pink evening gown na tunay na sumasalamin sa kanyang kagandahan, elegante at maharlikang aura, rumampa siya sa stage na puno ng kumpiyansa at grace. Ang kanyang mga hakbang ay tila umaabot sa bawat sulok ng stage at ang bawat galaw ay nagbigay ng isang mensahe ng lakas at kahinhinan. Tila ang gown na kanyang suot ay nagbigay buhay sa kanyang personalidad, tunay na isang reyna sa kanyang kaakit-akit na anyo. Habang iba pa mga kandidata ay nagpakita ng lakas at kagandahan, si Victoria ay hindi lamang nagpapakita ng pisikal na kagandahan. Sa unang round ng question and answer, si Victoria ay tinanong tungkol sa kung paano niya gagawin ang kanyang buhay kung walang ibang tao na maghuhusga.
Tumugon si Victoria ng may buong puso at katapatan. Ipinahayag niyang hindi niya babaguhin ang paraan ng kanyang pamumuhay. Natututo tayo mula sa ating mga pagkakamali at araw-araw tayong natututo ng mga bagong bagay. Binanggit niya na kailangan nating yakapin ang mga natutunan natin at gamitin ito upang magtagumpay sa hinaharap. Ipinahayag niya na siya ay namumuhay ng ayon sa bawat araw at ang mahalaga ay manatiling positibo. Kaya't sa kanyang pananaw, wala siyang babaguhin sa kanyang buhay sapagkat naniniwala siya na ang mga karanasan, maging mabuti o masama, ay nagiging bahagi ng kanyang paglago at pag-unlad. Kasama ng iba pang mga kandidata, si Victoria ay nakapasa sa unang round ng Q and A at napabilang sa top five finalist. Sa final round ng Miss Universe twenty twenty-four, ang top five finalist ay binigyan ng isang parehong tanong tungkol sa kahalagahan ng universe bilang simbolo ng inspirasyon para sa mga kababaihan at ang mensahe ng kandidata sa mga kababaihang nanunood. Tumayo si Victoria at nagsalita ng buong tapang at tiwala sa kanyang sarili. Ipinahayag ni Victoria na ang mensahe niya para sa buong mundo, lalo na sa nakaraan, maaari mong piliing gawing lakas ang mga pagsubok na naranasan mo. Hindi ito magiging dahilan upang tukuyin kung sino ka. Anya, mahalaga ang patuloy na paglaban at ang hindi pagsuko. Ipinagmamalaki niyang siya ay naruroon sa entablado dahil nais niyang magbago at gumawa ng kasaysayan at iyon ang layunin niya sa gabing yon. Sinabi niyang hindi dapat mawala ng pag-asa at laging maniwala sa sarili at sa mga pangarap dahil iyon ang magdadala sa iyo sa tagumpay. The first Miss Universe winner from Denmark. Sa isang makulay at puno ng emosyon na gabi, sa ikatlong linggo ng November twenty twenty-four, itinanghal si Victoria ng Denmark bilang bagong Miss Universe sa Coronation Night ng seventy-third edition ng prestihiyosong pageant na ginanap sa Mexico. Isang monumental na tagumpay para sa Denmark dahil si Victoria ang unang Miss Universe mula sa kanyang bansa. Ang kanyang ngiti at mga mata na puno ng gulat at saya ay nagpakita ng pagsasama ng mga emosyon nang kanyang masungkit ang pinakaprestihiyosong korona sa buong mundo ng kagandahan. Si Victoria ay naging unang Danish na kandidata na nakapasok sa top five ng Miss Universe at ngayon ay siya ang pinakaunang nagwagi mula sa Denmark.